Ako kay Inday, do not, huwag ka na mag-ambisyon, Day. Anak kita. Ibigay mo na sa mga gustong, ibigay mo na yung bayan sa kanila. And let us see what will happen to this country. Kayong mga Pilipino, Romualdez gusto tumakbo ng presidente, bumoto kayo. Bumoto kayo, mag-experiment tayo. Ako, sabihin ko sa'yo, bumoto kayo. Ikaw, Romualdez, wag ka na, ako na magkampanya sa'yo ngayon na. So, ang presidente, o mga Filipino people, subukan ninyo si Romualdez. Initan ninyo yung anak ko na wala namang ambisyon niya. Sabi ko, ito sabihin ko sa inyo, ha. Pasalamat na kami sa Diyos, Pastor. Na binigyan si Inday ng Vice Presidency, ako na President, si Pulong Congressman, si Baste Mayor.
Mayor.
Tama na yan. Para sa akin, okay na kami. Ako kay Inday, do not, huwag ka na mag-ambisyon, Day. Anak kita. Ibigay mo na sa mga, yung mga gustong, ibigay mo na yung bayan sa kanila. And let us see what will happen to this country. Kayong mga Pilipino, Romualdez gusto tumakbo ng presidente, bumoto kayo. Bumoto kayo, mag-experiment tayo. Ako, sabihin ko sa'yo, bumoto kayo. Ikaw, Romualdez, wag ka na, ako na magkampanya sa'yo ngayon na. So, ang presidente, o mga Filipino people, subukan ninyo si Romualdez. Ng pinsan ni Marcos, na anak ni Senior Marcos. Sige. Botohan na ninyo. Wag ka na magkampanya, Speaker. Ako na mismo ang nagsasabi sa Pilipino, botohin ka. Ngayon, bantayan ninyo ang military pati pulis. Kayo nakapagkonsabo dyan sa Congress. Hindi ko kayo tinatakot. Pero bantayan ninyo ang military pati pulis. Ang sakit ng puso niya, ilan ang namatay na pinatay ninyo ng pulis pati military.
Sa insurgency. Mm.
Bantay.
So yun ang ano mo, Mayor, yun ang sinasabi mo na the sentiments of the police, the military that have been killed in this insurgency war. Tapos makita nila isang leader nakipagkaibigan doon sa alam nilang nasa white area. Yun ang foreboding ng tao na baka may sentimento eh.
Kaya nga ako, Pastor, hindi ako, I'm not worried na they will prevail. Sila ni I'm not worried. You know why? Diyan yung military. Ito yung PMA. Mga, ano lang yan, makalite lang yan. Nagatingin niya ng kung saan papunta ang bayan natin.
You are just saying the sentiments. Pagkatapos, inaakusahan ka nila na you are the ones initiating destabilization, which is not destabilization.
Wala, stabilization. Bakit ano? Oil or the military? Anong pagtingin mo sa mga military? Bubo?
So yung nakikita natin, the military, the police are protecting this government from the insurgents who want to topple down government. And when you see a leader colluding with them, yun ang delikado.
No. Kaya matapang sila eh. Kasi matapang sila mag-question. But the military is just listening. Alam, kilala nila si Inday. Mayor si Inday. Bilyon ang dumaan sa kamay niya nung mayor pa siya. Matagal yung mayor dito rin eh. Kagaya ko. Baliktarin mo man ako ng baliktarin. Baliktarin ninyo. Punta kayo sa bahay ngayon, sama ko. Tingnan ninyo yung bahay ko. Ayan, napunta na ng pastor. Nagpa-blessing ako sa bahay ko. Ito, totoo ha. Kasi maraming mga church workers na sumama sa kanya. Hindi kami nagkasya sa bahay ko na pinablessing ko. Ayan si pastor. Teachers Village yun yung mali. Ngayon, hindi ako magyabang. Yung kapatid ko nakabili rin ng isang unit. Ngayon, nung umalis na siya kasi yumaman na, binili ko na. Kaya maluag na ng konti. But at the time nag-blessing kami, binili ko yan para sa sarili kong bahay. Ako. When I established a family home. Ako. Ang nag-blessing niyan si Pastor. Kayong buhay pa nandyan, sila Ingrid, hindi kami magkasya lahat doon sa bahay nung nagkain kami.
It's the same house until now.
Sa labas sila nagkain. Kaya buhay pa yan sila lahat.
Na ngayon, magpunta kayo sa bahay ko. Marami man tao, every day, maraming tao doon nagpa-picture. Eh, yan ang ano ko kung bakit. Nagtataka ako, hindi naman ako nagyayabang. Hindi naman dapat ipagyabang yan. But every day dyan, maingay talaga dyan sa labas, lalo na yung mga hindi taga Davao. Magpunta dito, magpa-picture lang sa bahay ko. Yung bahay ko ngayon, merong second floor. Maliit lang rin. Para lang, kasi nung nanganak ako, dalawang kwarto lang eh. So nanganak ako, hindi kami magkasya, yung bata, pati yung asawa ko, yung sa kabila, alang-alang yung mga helper, patulog mo sa labas. Nagpagawa ako ng kwarto. Maliit na. Marami na punta na doon. Mga senador, pati congressman. Ay ano.
Prime Minister Abe.
Yung nabili ko, yung original, yung second floor. Yung nabili ko, yung kapatid ko. Yan yung bahay ko. Pero kung magpunta kayo dyan, sa kala mo malaki yan. So, only good for about, ano ha, hindi ba mo, napunta man si Pastor, yung baba niyang bahay na yan.
I was there.
Pati yan, yung bahay nakikita mo yung may gate, hindi magkasya ang 10 tao dyan. Tanungin mo yung mga tao dyan sa village. Hindi kaya, akala mo tignan mo malaki, pero pumunta kayo. Yung bahay na yan, hindi kaya 10 tao. Mas yung anim, pinaka. Sala. Sala, kusina yan, pati likod na. Yung second floor, akala mo malaki yan, isang kwartong maliit lang yan akin, originally. Nung nag-alis yung kapatid ko, eh yumaman na eh. Binili ko. Yan ang sala namin. Wala kaming sala doon sa first. Kasi yun ang original na pinaglalagyan namin ng mga bagay-bagay sa buhay.
So, I'd like to make a statement to all and sundry that are insinuating that the Dutertes, Inday and former president, are into corruption. You know, you picked the wrong issue. You could have picked any other issues but not this one. Because you rub us the wrong way. Because we know them. And the Philippines know them because he became a president. Kaya kayong nag-insinuate na ganito kay Vice President Inday, kay Mayor. You pick the wrong issue. Pick other issues kasi tamla kayo sa tao niya. Hindi kayo mapaniwalaan yan.
And look at the way you live. And look at the way the former president lived. And Inday, very frugal, very simple. So, your life tells who you are. Eh kayo, isang taon pa lang, kakabalita na kami. I will not name names. Mga mansyon ng mga bahay nyo, mga billions na yung mga bahay nyo. Then, you are saying things like this in insinuating that there is corruption sa dito sa intelligence funds ni Mayor Inday, Vice President Inday. You have to pick some other issues to be believable. Not this one. Because diyan kayo matatalo. Walang maniniwala sa inyo dyan. So this is the truth that we are talking about here. It's hard truth. It is very easy to say the easy truth, but very hard to say the hard truth. But dito sa SMNI, together with the Gikan sa Masa para sa Masa with the President, we are saying the truth that are hard, but they are the truth.